Misteryo sa Wilderness Farm. Day twelve of Summer, Year three. Ang current funds ay one million five hundred twenty-six thousand three hundred two gold at ang total earnings ay nasa eight million nine hundred eighty-six thousand forty-one gold. So nakakahapon nakagawa na tayo ng isang obelisk. Ngayon, uh, tapusin na lang natin muna yung ating uh, mission. Inom tayo ng tea at crab cakes. Danger in the Deep. Three days. So, ay, andyan pala yung bookseller. Marami pa tayong hindi na, ano, ano ba tong, ito at saka yun. Ano kaya yan? So, tignan natin kung binibenta nga yan dun sa ano. Kunin natin to. Meron ba may birthday? <laughs> Hindi ko napansin. Wala, wala may birthday. <laughs> Gulo. <laughs> Anong weather report natin? Tomorrow, it's going to have a storm. Thunder and lightning is expected. Uulan din sa ano, Fern Island. Okay. Kunin natin to. Yan. Kunin din natin to mga to. Yung mga dried mushroom. Dried mushroom. Oh. Pag regular, uh, magkakaiba sila ng ano eh. Sa mga mushroom lang ata applicable yun. Pagka ano, ay ito oh, lagay natin to dyan, tsaka dito. Tapos ito dito. At ito dito. Star fruit. Okay, wala naman dito kahit ano. So, ito pomegranate, raisins. Pasok natin dito yung mga minerals. Pwede natin pa-check na lang to kay Clint. Ito, ayan. Tapos, one, two, one, two, one. Ay, may alahas. May alahas tayong dala. Yan. Okay, ito. Tunawin natin itong mga to. Yan, tunawin natin yung mga ores. Anong meron dito? Ah, yung mga dating ano. Okay. Tapos, meron ba tayong, wala naman tayong mailalagay doon. Dito. Ito. Itong mga goat cheese. Ah, goat milk pala. Gagawin natin goat cheese. <laughs> Ayan. So, kailangan natin itong mga goat cheese na yan. Tapos, kunin na natin itong mga eggplant. Diyan.
Dito na lang natin pasok tong mga eggplant para magkakalapit siya. Ngayon, ito namang goat cheese, pasok natin dito sa cash. Wala laman yung mga cash natin. Dapat makabili pa tayo ng ano, maraming goat. Bibili tayo ng maraming goat. Meron pa ba tayong, wala na tayo palang inaano, pangalan nun. Dito na lang kaya yan. And what else? Aha. Wala na tayong pwedeng ayusin dyan. Let's go. Let's go, let's go. Asan na yung ating pusa? Hello, Snowy. Si Snowy. Hmm, meron nga pala tayong kukunin dito. Tagal na rin natin hindi nakuha. Ayan o, oh, yung mga hoops. Tapos pagka kailangan natin maglagay doon sa ano, wala tayong panlagay. Yan. Kunin natin lahat yan. Let's get them all. Dito ba? Ayun, meron din dito oh. Hindi na rin natin nataniman. Daming gagawin kasi. Uy, may makukuha doon. Okay, wala. Walang makukuha dyan. Ito. Pasok natin dito. Itong mga to, i, ano natin. Ah, gagawa pala tayo ng seed maker. Sana maalala. Sana maalala ko. <laughs> Nagagawa ng seed maker. <clears throat> Let's go. Soli natin tong hoops. What's this? Nakuha rin natin. May sulat. Sino sumulat sa atin? Si Pam. Lagay natin dito. Okay, tapos dito naman yung yan. Anong pangalan ng deluxe? Pasok natin dito yung hoops. Mm-hmm. Mamaya na nga yan. Dito, lagay natin yan. Ito naman yung, ito naman. Ano pa? Let's go, let's go, let's go. <laughs> Friday, wala si Clint, wala si Clint. I-ano natin, bigla ako naalala, wala si Clint. Lagay natin dito. Dito, ito. Wala si Clint eh.
Ang titignan natin, ano yung binibenta. Ba yung binibenta? Naku, ang dami na naman ditong ano, forage. Forage, forage. Dapat gumawa pa tayo ng maraming ano, yung gumagawa ng uh, anong tayo nito? Yung mushroom. Okay. Ito, oh, walang, walang lalag, walang maan. Gawa na nga tayo. Para marami tayong makuhang mushroom na ilalagay dun sa dryer. Diba? Yan. Ngayon, ito lima na oh. Lima na yan. Ay, itong isa. Tapos dito, ayan. Dito ba? Ito oh, five. Itong mga mushroom ang alam ko. Ito yung kung ano yung kanyang quality. Magkakaiba siya ng ano, baka sa mushroom lang yun. Baka sa iba hindi. Inom na tayo ulit ng tsaa. Nag-ring na naman yung phone. Alika na, umalis na tayo. Let's go. <laughs> Wrong number. Wrong number lang yan. Panggulo. Panggulo lang. Yan. So, punta tayo kay, ano, Marcelo. Kay Marcelo. Punta tayo. Ano kaya meron dito? Pwede ba magtanim dito? Hindi naman pwede magtanim dito. Mukhang may bago yata ano sa movies. Okay, buy books. Hmm, meron na tayo ng mga yan eh. Price catalog. Queen of Sauce. Baka yan naman na kailangan na ano. Tingnan nga natin. Halos lahat yata. Baka mamaya halos lahat na ano na natin yung cooking. Ano pa ba yung hindi natin alam? Dalawa. Ah, may isa tayong hindi alam. So, pagka, pagka binasa ba natin yun, malalaman na natin. Tingnan natin. Queen of Sauce. You've learned zero new recipes. What? <laughs> Baka bogus ata. Asan na yun? Cooking. Hindi, hindi naman natin na ano, sinayang lang natin yung pera natin. Ano ba yan? Okay, ano naman yung trade-in? Meron nga pala akong ano sa bahay. Wala eh. Nothing. Parang nakabili na tab monthly.
Sige nga. Dahil wala siyang thumbs up, ibig sabihin hindi pa natin yan nabasa. Sana. Sana ganun nga yung pagkakaintindi ko. <laughs> So, basahin natin. You've learned a new thing about fishing. Ito naman mining skill. You've learned a few things about mining. Kasi nga, di ba meron tayong, eh ano, limang, limang star. So, parang bagong ano na naman yun. Uy, konti na lang, oh, mastery na tayo. So, buy books. O, oh, ayan, nakaano na tayo. Meron ng lahat. Lahat may thumbs up na. Tingnan natin to movies. What's in the movies? Ah, ito pala. Wombus. Now playing Wombus. Sci-fi. Around the life from another star. Coming soon, It Howls in the Rain. <laughs> Horror naman yung It Howls in the Rain. Ay, tingnan natin. Ano bang binibenta ni ano, ni Gus? What is Gus selling? Ano ba ano natin? Danger in the Deep at Curious Substance. Ectoplasm from Slain Ghosts. Wow. Sana ma ano natin yun. What are you selling, Gus? Taco. Taco, taco, taco. Hindi natin kailangan yun. Aha, ayusin natin to. Ito, lagay natin doon. So, itong mga to, hindi natin kailangan sa ating pag-a-adventure. Yung pickaxe natin, tsaka tong gold pan, hindi pa na paano. Hindi pa natin na pa upgrade. Kaso wala naman mga pala si Clint. Clint is not around. So, punta tayo dito sa mines. Let's go in the mines. <laughs> Yung ano, hindi, hindi rin natin na ano, ano ba yan? Ito, pwede natin kainin yan. Tapos, dito, wala tayong ano, wala tayong kahit ano. Bili tayo ng bombs. We should buy bombs. Wow, eight over ten. Kulang pa tayo ng ano sa kanya. Your mining skills prove you're trustworthy. So, bili tayo. Okay, ah, nabasa na natin din eh. Oh. Bili tayo ng tig twenty-five. twenty-five niyan at twenty-five nun. Ayan. So, ngayon, lagay natin yung cherry bomb sa one. Tapos, yung bomb sa two.
Tapos, itong mega bomb sa tree. Ayan, diba? Ganyan dapat ang itsura niyan. Tapos yung ibang tools, ilagay pala natin dito sa Junimo chest. Mamaya, mamaya ang dami na naman natin nakuha. Ay, ayun. Ayun, may eighteen dito, tsaka tong salad. Pwede na yung salad. Pwede na ba tayong bumaba? No, it doesn't seem to be working. So, dito, magpaputok tayo ng bomb. At dito rin. Kunin natin lahat to. Nakakuha tayo ng cherry bomb. Cherry bomb. Baba ulit tayo. Let's slay this. O, di ba? Na-slay siya agad. Pati to. Minsan pagka sa pag-slay mo nito, nung kulay blue, nakakadagdag siya dun sa ano eh, key gems. Pausa pa isa-isa. Who's this? Yung crab. Ayan. Ito, baba na tayo. Wow, where are we? Naku, ayan na naman yung mga bungo. Pero malakas na yung ate ano, oh, di ba? Oh, wala. Wala silang magagawa. Dahil hawak natin ang malakas na Galaxy Sword. Pag merong psst gumanon, ibig sabihin yan, <laughs> merong pag meron nag-psst ganyan. <laughs> Yung bungo yun. <laughs> Nag-psst, gagaganon siya. <laughs> Ah! Baka mas, mas maganda yata ang ano nito. Ay, wala naman nakuha. Akala ko naman maganda yung ibibigay. Na naman, di ba? Parang bumagal siya. One and ano pa lang tayo. Puro mga ano na, mahihirap na kalaban na. Kasi yung sword natin eh. O, di ba? Dalawa agad yung ano niya. Meron na siyang slime, may ore pa. Okay. So, inom ulit tayo ng green tea. At bumaba tayo. Wow, di ba? Three na yung ano natin. Yung ating, nagka-three ka agad tayo ng gem. Key gem. Maski wala pa tayong, ayan. So, baba tayo. Ito rin. Oh, meron na naman tayo nakuha.
Wala, wala silang masasabi sa ating sword. O, di ba? Sila yung natatakot sa atin. Okay. Ngayon, wala pa bang ano? Wala pa rin pababa. Walang pababa. Ayun. Go down. Ayun. Eto kailangan natin to eh. We need this. To. Yan. Let's lay them. Tsaka to. Ba't ba't lumiligo? <laughs> Lumilingon-lingon ko. Saan saan siya lumiligoy-ligoy? Ngayon, gumawa tayo ng maraming ano, bombs. Gawa tayo ng maraming bombs. At tsaka ng staircase. In case, di ba, kailangan nating tumakas. Dami naman nakukuhang ano. Eto, eto pagka tumama sa'yo, may, may bawas eh. Okay. Tayo tayo. Wala na. Dito tayo, maglagay tayo niyan. Layo tayo, layo, layo, layo. Dito. Yan o. Pagka kunin natin lahat yan, yung mga, mga ano, stone. Ay, ano ba yan? Mali naman na nabunot. Meron ako nakita hagdanan sa baba. Dapat chinecheck kung mabilis ka pa ba o ano, mabagal ka na. Layo. Meron pa tayong kukunin sa taas. Ano? Yes. Almost magpo five hundred na yung ano natin. Ang dami natin nagawang ano. Para hindi na tayo dependent bili ng bili kay dwarf ng mga ano natin. Yan. Wow, <laughs> di ba? Grabe yun. Ang nakuha natin ay diamond. Ito, ano to?
Wow, ang dami rin natin nakuhang ano. Yan, ganyan na lang. Tiradurin mo na lang. Ay, nako. Tsaka to. Dito, ano ba meron dito? Nothing. Oh, marami yung ano. Ah, marami siyang, ano, mabilis agad tayo nakakuha. Yan, mag-produce tayo hanggang maging one hundred na. Tigo one hundred yung ating mga bombs. Diba? Oops! Uminom muna tayo ng green tea. At kumain tayo ng salad. Ang salad is fifty agad, oh. Maganda pala, marami ring salad. Okay, pababa na tayo dito sa ten. Oh, ayan na naman. Ako, naipit pa tayo. Ang galing naman. Well, no choice. Let's fight this skeleton. This skull. Skull cavern. Ah, meron pa isa. Para magkakaiba ng kulay, no? Red to. Yung isa, wow! <laughs> Mega bomb kasi. Yung pala yun. Yung pala yun. So, maganda pala yung, eto blue eh. Oh. So, pag blue, ano na makukuha? Diamond. <laughs> Wala, walang nakukuha. Yun sa red lang. <laughs> Dapat red pala. Wow, gusto ko rin yung ores na yun. O, di ba? Ngayon, ito lagay natin para lahat makuha natin. Yan. Dito na tayo, bumaba. And then, tignan mo to. Meron siyang ano. Oh, pagka ganun pala yung ano, ang papatayin mo, merong, meron para siyang ano, ano ang patawag mo? Sus, wala naman pala. Akala ko naman kung ano. Ay, baka dito meron pang, may mga kalaban. Akala ko merong, anong pangalan nun? Coal. Walang coal. Baba tayo. Six, ano na, thirteen. Baba na nga tayo para mabilis. At least fifteen. At least maka thirty na tayo. Uy, gusto ko yan. Ang lakas, ang laki ng ano natin. Ah, malaki yung ating bawas doon sa Squid. Squid Game. So, talagay natin dyan. Kunin natin to.
Sana isang hampas lang doon sa squid, patay agad, no? Ang daming hampas pa, oh. Ito na naman. La. sixteen. Dapat kumain tayo. Nako, ito na nga nakakainis. Tayo tayo. Baba. And then, isa pang baba. Kasi ano na, oh, ano oras na. Ah, ayan. Umabot na tayo sa twenty. Ngayon, ipasok lang natin itong mga bombs. Mahirap nang may hawak-hawak na bombs. Ay, mauuna muna ito. Tapos, ito baba natin. Yan. So, ito. Yan. Itong pang ano. Tapos, ano pa ba? Yan. Palakol. Ito. And then, ito. So, ayan. Ayan yung mga ano natin. I, ano pa ba yung ilalagay natin? Wala na yata tayong ilalagay. Nothing. Dito ba meron tayong pwedeng ilagay? Wala. Wala naman tayong pwedeng ilagay dyan. Wala na. Pwede pa tayong gumawa ng ano. Wala na tayong gagawin. Tutulog na. Yes. So, meron ba tayong napadala sa ano, <laughs> shipping box? Meron. Akala ko wala. So, for day twelve of summer, year three, kumita tayo ng sixteen thousand six hundred ninety-one gold.